Happy birthday, happy birthday, Papa G. Always na.
So what's up guys, andito ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko. So sasalubungin natin siya ng happy birthday. So let's go, puntahan natin siya. So birthday niya ngayon. So ayan guys, abangan nyo guys.
A few moments later.
Happy birthday mo! Ayan na. <laughs> So ayan. So yun nag-birthday guys. So ayan birthday.
Mga bata.
Panginoon, maraming salamat sa laging pagbibigay ng mga araw na puno ng blessings. Salamat sa protection mo na lagi kong kasama. Para sa akin at ak- sa aking buong pamilya, thanks for always, for your provision, your guidance, and protection. Thank you also, God, for your faithfulness and love for us, Lord. Panginoon, i-bless niyo po ang aking plano sa aking buhay at sa aking pamilya. Alam ko po na lagi niyo akong pinoproteksyonan kasama ang aking mga pangarap. Amen.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
O, diba?
Oh, may, sige, sindi na.
Oo. Kantahin mo na. Ano, sindihan mo na pa.
Sindihan mo na.
Ikaw na.
Hangin.
Hindi, wala nakatutok na doon. Wala ko cellphone eh.
Mamatay.
Tayo mo muna yung boy. Yan.
Okay, one, two, three, go.
Magkasama ako mag-boy, sana magbago na wala ng alak.
Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa G. Always na. Yay! Happy birthday!
Yehey!
O, sayawan na, kainan na.
May, may, may tumatawag. Si Norby, eh, si Desiree pala to.
Ayan.
Hello?
Happy birthday.
Kain na na. Hello?
Mag-text na lang ha. Kanya-kanya na to.
Ah, pusti ko ba?
Kuyong.